Siya, yari siya.
Hello guys! Nagkasama naman kaming tatlo. Ang ano, couple-couple sila. <laughs> Nami dire guys sa Lulu.
Sabi ko na, mag-withdraw muna ako.
Mag-withdraw muna kasi mag-ano na naman, mangumpra. Mangumpra sila. Ako ang ilang assistant. <laughs>
Hi guys! Welcome to my YouTube channel.
Guys.
Uh, Abra Driver ng Abu Dhabi.
Oy, lubot-lubot mo. <laughs> Nakabisita sa kanila. Kaya ngayon, bonding na naman kaming tatlo.
Ang puso ko'y nagdurugo.
Adik sa TikTok. Kahit naka-duty. Nagti-TikTok si madam. Sabi ko, ayan na, nag-TikTok na si Gasal.
Ay, ice cream. Ala.
Bakit?
May ano pa, ginagawa pa.
Ay, hindi, nagre-refill.
Tanong nga natin.
Oo. Tanong mo. Ay, oo. Si Daddy Cool. <laughs> Minsan na lang kaming magkikita, guys. Kaya, saan daw, madam? Mayroon daw iba?
Baba daw natin sa ground floor, sabihin.
Ay, bibili ako ng ice cream. Bili, kain na tayong ice cream dyan.
Ikaw lang.
Bili muna kami ng ice cream, Mag-
Gusto mo?
Hindi, siya gusto niya.
McDonald.
Ikaw lang ang ayaw.
Oh, sige. Anong tupa?
Mag-McDonald. Ice cream lang kasi tapos na kami nag-almusal.
Oh. Oo, oo, oo.
Tag
Dalawa lang, ayoko ng ice cream.
Ayaw ni Madam ice cream. Kami lang naman ni Daddy Cool dyan magkaano sa ice cream. <laughs>
Ewan ko, kahit nung bata pa ako, kahit nung bata pa ako, ayoko ng ice cream.
At saka alam, sabi nila ni... Di, sabi din nila ni Jane, mas masarap ang ice cream dyan sa McDonald.
Sabi nga nito.
Oo. Kasi di ba,
Is that enough? Is that enough? Oh, di ba?
ito ang minsan lang magkikita, guys. Ang minsan naming pagkikita. Ah?
Drang! I miss her so much. That's why I always call her if Saturday. Friday night, I already call her.
Kasi di off.
Come with me.
Come with us and together, together. Ayan na, nagpaporma ang among Daddy Call. Tingnan ninyo guys, among Daddy Call, nagpaporma. Ayan, tingnan ninyo guys, oh, nagpaporma talaga ang among Daddy Call, oh. Si Don Quixote. <laughs>
Idang kiyok.
Oh, si McDonald, oh, nag-ano siya, nag-advertise siya ng McDonald. <laughs>
Ano mo?
Aming ice cream.
Mamaya ko kukunin sa'yo.
McDonald ice cream.
Malaglag ka dyan.
Ayaw ni Madam eh, hindi siya matakaw sa ice cream.
Ayaw niya. Gusto mo? Hindi naman masyado matamis. Tamis pa nga yung Pepsi kagabi.
Ang almusal namin guys is ano, parata with karak. Tapos, nagpalamig kami. Kami lang dalawa ni Daddy Coleman ang magkasundo sa ice cream.
Paratha with uh, egg and cheese and almond chips.
Mmm, yummy.
Kompleto, ano, all in ang, ang inorder naming parata.
Dila-dila ka.
Paratha with ayaw.
<laughs> Ayaw niya magdila-dila.
Ayaw niya magdila-dila.
May bagong mobile phone.
<laughs>